Hmm? Bakit ganon? Iniwan niyo ako? Hmm, nag-iisa. Big love shout everyone. Hello. Hello sa inyo. Hello, hello. Hello, hello sa inyo. Mega love shout out. O, diba? twelve viewers in the house. Nanatili na nandyan sa papanood. Hello. Ayan, gala-gala tayo. Kasi, it's gala time. Magsusundo, ayan o. Sige. Papakita ko sa inyo. Mm-mm. Parang ano to eh. Parang C C T V to ang ano ko, live ko. Pag lumabas ako, kasi may mga monitor na iwan sa bahay, nakikita ako ng amo ko kung saan ako nagpupunta. O, di ba? Para may C C T V. Hmm. Hindi na sila magtatanong kung saan ako nagpupunta. Kasi nakikita nila doon sa monitor. <laughs> Di ba? Kahit makipagdaldalan ako. Mm-mm. So, you busy. Mega love shoutout. O, ayan na, nandiyan ka ha. Mega love shoutout sa'yo. Nagpahinga ka ba? Baka puro naman dyan ikaw ano sa labas. Hmm? Hindi naman. May isang oras mahigit pa ako. Alas siyete pa ako matatapos eh. O, di ba? Wala pa alas sais. Nasa labas ako, magsusundo ng alaga ko. Oh. Tapos nakaiwan sa, sa bahay yung mga monitor. O, di ba? May C C T V.
Ah, ganun ba? <laughs> Ay, eh, dapat lang kasi bantayan ka eh. Mm, nagpapasaway ka eh. <laughs> Hmm. Yan, pahinga-pahinga na lang. Mm. Mega love shout out everyone. Hello, hello. Hello sa inyong lahat. Mega. Aray, sakit ipin. You did not drink that.
Yeah.
You don't like it.
I like it. I did not even drink. I go home.
Yeah, you don't like it.
I go home and drink. I cannot drink soda at school.
Huh? But you can drink Holok.
No.
You can drink lemon tea.
Yes.
So what's wrong with the Holok?
Because have hair.
Ah, okay. So next time I don't buy that one.
Can you help me open it?